Guys, uh, welcome to my vlog guys. So ngayon guys, um, bumili po ako ng isang butane dahil uh, para kahit magluto lang ako ng mga bulad or itlog na prito-prito lang guys, na dito na lang po tayo magluto sa butane kasi makatamad po magpunta dun sa gasol guys, kasi nasa taas po ang ating lutuan guys. And then, so ito po guys, bumili ako ng ganito guys na butane. So first time ko, so guys, before ko ginawa ito guys is naka YouTube na rin po ako guys. Tiningnan ko po kung paano gagamitin guys. So ngayon guys, uh, maglagay tayo guys ng ganito guys dito sa ating burner niya. So let's go guys. So ito na po siya guys, ang pan, bubuksan po natin ang ating um, butane, itong burner niya guys. So so ito guys, nakita ko na ito guys sa YouTube. So alam ko na paano gagamitin. Kaya before ko gigawa ito guys is i-research ko muna siya guys. So pakita ko lang po guys kung paano i igawa. So ayan po yung flyer niya para paano gawin. So ayan po guys. So ito na po yung ilalagay natin kasi. So ito siya guys. So buksan dito ayon sa nakita ko sa YouTube. So ito guys, dito dapat ito nakatapat dito. Yung ito siya guys. Yan. Ito dapat nakatapat. So ipapakita ko guys. So ito na guys, ilalagay natin. So ayan guys. So ayan guys. So nakalagay na guys. So and then after that guys, isasarado natin ito siya guys. I-close, isarado na ito guys. Pag masarado natin guys, ayan. Oh, i-close ko siya guys. So ito ang lock naman niya guys. So ito ang kanyang lock. So after natin malak guys, so sinundan ko lang yung guys yung kwan, ayun, nagtunog. So pagkatapos guys, saka naman natin ito i-press na pababa. Ayun, o di ba guys? So pag nagsindi na siya guys. So ito na ang kwan niya. So dito lilitan guys. Ayan po guys. Ayan, kung gusto nilitan ng apoy niya, ayan, dito pong litan niya guys. So saka natin ilagay ang ating mini kaldero. Karahay pala. Ayan po guys. O di ba? So ngayon guys, mag uh, kuha muna tayo ng gulay. Kasi ang ating menu ngayon is magluto tayo ng tamban at saka uh, alugbati. So sariwa masyado ang alugbati guys. Binili ko ito sa aking best friend. So ngayon guys, uh, itong pa natin kasi kailangan natin kumain ng gulay guys. Dahil mas masarap ang magkuha ng gulay. Meron tayong gulay na kinakain guys. So ayan po guys.
Igunting-gunting ko lang ang ating alugbati. Igisa lang natin ito ng konti, walang tubig guys. Gamot ito guys ang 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 alugbati. So breakingan natin ang ating butane, ating luto na ay paglutuan ng butane. Mayroon man din gasol guys, pero hindi ako nagpunta sa kusina kasi tinatamad ako. Gusto ko dito lang ako sa sa shop magluto guys. So ito, at saka itong butane guys na binili ko guys is magamit din sa pag-outing guys. Halimbawa magpunta ka ng uh, beach, mag-picnic ka, camping. So magagamit natin yung butane. Diba guys? Ito na guys, mag-start na tayo magluto. So itlog muna muna natin. So ito na guys, uh, magpana ko ng itlog. Scramble po tayo ng itlog guys. Ito guys, ilagay natin ng tatlong itlog. Ito gusto kong ulamin ngayong lunch. Ayan guys. So after that guys, kuha natin. Lagyan natin din, lagyan ng uh, konting asin. And then ang nam, ang palasa niya. So ito na guys. First time ko magluto guys dito ng kuan. Ng ganito guys. So nilagay ko na yung kamatis. Lagyan ko ng kamatis guys. So ayan po. Pwede nito gayahin. So itong ganito guys, magamit pa natin ito sa pagpunta ng outing guys. So ito ang ulamin ko guys, magluto ko ng bulad. Tamban po guys yan. Lutuin ko, sunod ko iprito. Ito po simple lang ang kanya. So ayan. Ayan guys. Tayo.
Ayan guys, magprito na naman tayo ng tamban. King pang lunch guys, na may tamban na prito at saka alugbati na gisa and then itlog na scrambled egg. Kain tayo guys! Mm-hmm.